Buenos dias mga kakuha, no? Ito na nga, napuntahan na talaga natin yung Bigfoot na mayroong apat na daliri, tatlong maliliit na daliri at isang malaking daliring hintuturo. So dito, ito yung pinakamagandang example kung paano nyo hanapin yung mga hole-hole, yung mga dot, bilog-bilog na nakikita nyong butas. Ito yung pinakamagandang example, no? Kasi maraming nagtatanong sa akin dyan kung paano daw hanapin to, kung anong kahulugan nito. Ito, malalaman nyo, panoorin nyo mga kakuha. Eh ito, dito na tayo mga kakuha, no? Ito yung bato na tinandaan namin noon para makita yung ibang sign. Itong malaking bato na to. So dito, ang magiging sign pa lang dito ay itong M. No? Kung saan nakaturo siya dun sa pupunta natin. Pero nandito yung mga sign na yun. Tara mga kakuha, punta natin. So ito muna, no, mga kakuha. Yung sign na yan, ang ibig sabihin niyan ay straight to the tunnel. Diyan pa lang sa umpisa, alam mo na kung anong hahanapin mo. Yung M na yan, no, sa nakikita nyo sa ibang mga area, madalas nakikita yan eh. So diyan pa lang malalaman mo na tunnel ang hahanapin mo. Ang kahulugan kasi niyan mga kakuha ay straight to the tunnel. Yun mga kakuha. So ito yun mga kakuha, no? Ito yung paa na nasa ilog siya nakalagay, no? Yung dinadaanan ng ilog. Bato ito na dinadaanan ng ilog. So i-decode muna natin to bago natin tingnan yung uh, paligid ng ilog na to. So ito nga kakuha, ito yung ano ng paa. At ito naman yung mga butas niya, mga daliri niya. Ayan. Ayan. At saka itong malaki. So mayroon siyang mayroon siyang malaking butas ito mga kakuha. Ayan, no? Kapag kayo naghanap mga kakuha sa mga ilog, kapag ganito nakita nyo na dinadaanan ng tubig, tapos mayroong apak ng paa, no? Sure hits yan mga kakuha, sure na sure yan. Ito yung parang tapakan niya, kung nakikita nyo. Ito yung ituturo niya na uh, malapit sa kalingkingan, bago magkalingkingan. Ito naman yung isa sa gitna. Ito naman yung bago maghintuturo. At ito yung hintuturo, malaki. So ang ibig sabihin niyan kakuha, Ang paa daw, ang hahanapin mong object ay nasa ilog lang din o malapit sa ilog. So malaki, isa, tapos tatlong maliit, no? Ito ang sinasabi niya kasi pa siya may tunnel. At itong maliit na to, ito yung sukat, no? Sukat na kung saan papunta yung uh, yung direction niya. So nakaharap dito sa kabila. So papunta tayo doon mamaya. Tapos ito mga kuha, yung malaki na yan, na parang may square yan dapat eh. Ito mga kuha, oh. Yan mga kuha, ito, itong malaking bilog na yan, nandito sa gilid naman niya, ang ibig sabihin niyan is nasa cement box daw ang hahanapin natin. Ngayon kakuha, ito yung area. Kung nakikita nyo sana, no, kaso lang talagang ganyan yung ilog. Kapag ka naghanap kayo, eh, ano po natin, lapit natin. Talagang ganyan yung uh, mukha ng ilog. Ito yung dinadaanan kasi ito eh. No, bato ito, bato. Yan, bato yan. Tapos malapad na bato to. Tapos may apak ng paa. Kapag ganyan, nakita nyo mga kuha, tulad dito magkakasunod, eh, nasa ilog lang daw ang item o yung giveaways na naka-cement box. Pero dito sa tinuturo niya, kasi apak nga siya ng paa, ay tunnel ito. No, may tunnel dito sa area na to. So titingnan natin ngayon mga kuha kung ano ba talaga tong ano ng ano ng ilog, no. Ayan siya mga kuha, oh. No. Yan mga kuha. No. Ilog siya. Tapos malawak na bato yan, malapad. Pero nandito lang yung sign. Diyan mga kuha. Diyan yung sign mga kuha, no? Andyan lang yung sign. So dalawang, tatlong daliri, isa, dalawa, dalawa magkadikit at isa naman yung uh, nakahiwalay. So may ibig sabihin yan. Itong dalawang daliri ito, eh may sukat dun sa hanapin nating cement box. Pero nakahiwalay naman yung isang bilog ito sa hintuturo niya kasi may tunnel daw dito sa area. Pero ang giveaways ito mga kuha, isa, dalawa, tapos may nakahiwalay na dat. Ito, sukat din ito, itong tatlo na to. Alam mo kung ilan ito? Pag ganyan paa na yan, mga one hundred meters ito. Tig one hundred meters yan. Yan.
Tapos, ang hahanapin daw ay cement box. No, saan yan hahanapin? So, haharap tayo mga kakuha dito. Ayan. Ayan siya. So, doon pa natin hahanapin yung kakuha. So, bundok yan. No, bundok yan. So, sa kabila pa niyan, yung hahanapin natin. So, pupunta tayo doon mga kakuha. So, nagpapail to mga kakuha. Itong ilog na to, nagpapael. Dito at dito. May L yan. Kung saan nag-curve naman yung yung uh, ilog. Pagka-curve nito mga kakuha dito, dito na yung sign, no? Ayan yung sign. So, kadalasan mga kakuha, eh, nakikita talaga yan kapag ganyan, H T M na yan. Ibig sabihin, ah, uh, itinatago na nila yung sign kasi talaga ang nilagay nila, yung isa ay nasa labas lang. At yung isa naman ay tunnel, no? So tingnan mo naman mga kakuha, oh. Oh, bato ito. Malawak na bato. Ayan. Oh. Ayan. So wala nang butas yan. Yan lang ang may butas dito kakuha. Yan. So hindi na makita masyado. Dito tayo. So yan lang yung mga kakuha, no? Yan lang yung butas. May dalawang dot doon. Ang ibig sabihin naman yan ay sukat ng isang giveaways din. Pero ito lang muna ang hahanapin natin kasi marami nagtatanong dito sa mga paapa na to eh. Itong malaking hintuturo, itong maliit na tatlo. Tapos payan dito. Tapos mayroon siyang, may box to dito yun, no? May box. Mayroon siyang uh, bilog. Uh, mayroon siyang cement box na sign. So yan ang hahanapin natin, yung cement box na yan. So pupunta tayo doon mga kakuha, doon pa sa likod na yan, pero dito tayo dadaan, no? Sige mga kakuha, kita tayo doon kasi pupunta pa ako doon, no? Malayo. Kita tayo doon mga kakuha. So yun na nga mga kakuha, no? Nakita nyo naman, Bigfoot, may apat na daliri, tatlong maliliit at isang malaking hinituro. So ang ibig sabihin nun, yung hintuturo ay tunnel daw ang kanyang ibig sabihin. At yung tatlong maliliit na yun mga kakuha, yun ay sukat, no? Ang bawat isa nun is one hundred meters. So kayo mga kakuha dyan, huwag kayong maghanap yung pag nakakita kayo ng ganyan, eh, dyan, dyan lang, yung parang dikit-dikit yung sign nyo. No, hindi po yun. Kailangan po maunawaan ninyo na yung bawat daliri nun ay malayo talaga. Tingnan mo naman, nasa kabilang bundok pa ako nun. At cement box ang hahanapin natin. Ito, panoorin nyo mga kakuha.
So dito mga kakuha, no, kapag naghahanap ng uh, sign, talagang nasa mga tabing ilog lang. Kapag yung sa ilog yung hinahanap mo. So ayan mga kakuha, oh, tignan mo. Nasa ilog lang ako nag uh, uh, titingin. Tignan mo naman yung dinadaanan ko. No? Pag dito mga kakuha, pag di ka marunong, binabaril nila. So ako, eh, sanay na ako sa ganito eh. No, kapag uh, tinatanong nila ako na anong ginagawa ko dito, so sinasabi ko lang na tinitingnan ko yung ilog. Ganun lang mga kakuha. No, pero nandun pa yung pupuntahan natin bilang bundok eh. Sige mga kakuha, kita tayo dun. Sino man ang dadaanan ko. Grabe ka. Oh, ang taas ng mga ano, taas ng mga damo. Sige mga kakuha, kita tayo dun. So ayun na nga mga kakuha, no? Andito na tayo sa area na isa. Kung iisipin mo, dyan tayo galing, dun sa ilog na yun. Ngayon, dito, pa-curve doon, pa-curve na naman dito. Andito na naman yung sign na nang magbibigay ng sign naman sa isa. So saan daw ang item? Halika kayo mga kakuha. Ito yung sign. So, kung napapansin nyo mga kakuha, no? Kung napapansin nyo mga kakuha, yung guhit na yan, yung guhit na yan, yan yung nagsasabi na dito daw ay mayroong uh, dalawang item na magkahiwalay, no? Dalawang item na magkahiwalay. So, medyo malabo pa. So, ayan yung dot na isa, no? At saka, andito naman yung isa. Ayan. No, sa ilog lang din daw. Malapit sa ilog ang makikita ang isa, yung giveaways. No, ayan, makakuha. Pero ito, hugis puso ito. No, mayroong sikreto. No, saan daw yung sikreto? Yan naman ang hanapin natin. So, dalawang item na magkahiwalay, pero hugis puso ang isa. Madali lang yan. Kung napapanood niyo yung ibang vlog ko, yung puso ay sikreto. So, dalawang item na magkahiwalay. So, nandito na yun ang sinasabi niya.
Ito mga kakuha, ang kasunod. Kapag nakakita kayo mga kakuha, ang isang item daw, so ayan yung isang guhit, no? Ay isang guhit. Ang item daw na isa, ito bilog. Bilog mga kakuha, yan, no? Bilog. No? Yan yung bilog isa kakuha. Ito yung malaki nasa gitna, tapos ito yung maliit nasa gitna. So anong ibig sabihin yan? Dito daw sa side na to ay mayroon, andito yung sekreto. So kapag nakakita kayo ng ganito mga kuha, maliit na bilog, malaking bilog, at maliit ulit, arrow yan na tinitingnan niya yung isa. Malapit daw sa tubig. So saan siya nakakita niya nakakuha ang angle niyan? Ang angle niya mga kuha rito. Ayan. May tinatakpan dito mga kuha. Diba nakalagay doon sa unang sign natin? Cement box sabi niya. Yung cement box daw ay nandito yung item. Pero pagdating dito, ang sinasabi niya, kasi may puso, dalawang magkahiwalay na item at puso ang isa, may sekreto. Pero dito, kasi giveaway siya, ito yung pointer niya. Itong, ito. Kasi triangle yan mga kuha. Yan o, yung guhit oh. Ayan. Yung guhit, tapos ito naman yung dot. Triangle na yan. So item, saan niya nakatingin? Dito mga kuha. Ayan, yung malaki na yan. Diyan, may tinatakpan dyan. Sa cement box sa sinasabi niya. No? Napakahirap unawain, pero pag, kung pagdugtong-dugtungin ninyo ang mga sign, eh, malulocate ninyo. So ngayon mga kuha, hindi ako pwede magdala ng locator dito kasi hindi ko to lupa mga kuha. Dito baka mabaril tayo, no? Ayan. So sa ilog din daw mga kakuha, makikita ang isang item. So saan naman ngayon ang tunnel, no? Sinasabi niya tunnel. So ito mga kakuha, no? Dito, balik tayo dito sa kabila. Ito mga kakuha. Ito yung pinaka-sign na nila na hindi na hindi naman uh, kapag big item kasi eh, isang sign lang, parang nature lang siya. So kung makikita niyo yan mga kuha, sana makita niyo yan, yan, oh. May guhit yan, yan, oh. Ayan, yan yung arrow doon, no? Putol-putol na guhit yan, eh, no? Ayan, oh.
Ayan. Ayan. So ibig sabihin, may tunnel dito na tinakpan. Kasi nakalagay doon is foot. Bigfoot. Nakaharap dito. So ibig sabihin may tunnel dito. At ibig sabihin niya, may cement box. So yan yung cement box. At saan tumuturo? Ito yung tumuturo ngayon. No, ang nagpapahiwatig. Yang dalawang magkahiwalay na item, ang isa puso, sekreto. So sino ang nag, nagpapatunay kung saan yung sekreto? Ito yun mga kakuha. Yang triangle na yan, na ang dot, yung isang dot ay malaki, ang dalawang dot ay maliit. Arrow yan, no? Uh, siya yung nagtuturo na may item daw dyan na sekreto o sas, may secret dyan na pinaglagyan nila. Kaya dagyan na ng malaking bato na yan o nasa bato mismo, no? Itong bato na ito mga kakuha, na sing laki ng, oh, ang laki ng bato na to, parang inusog dito, no? Diyan sa ilalim na yan o diyan sa bato na yan, andyan yung item. Kasi cement ito mga ko, semento yan. Kasi ang bato, ito ang bato. Ganito. Pero ganyan yung semento. May buhos, no? Hanggang dun, malapad din dyan. Parang box yan. Ayan, oh, parang box. So ito yun mga kuha. So ngayong araw na ito mga kuha, sana nabigyan ko kayo ng uh, magandang eksplanasyon dito sa Bigfoot na may tatlong daliri at mayroong isang malaking daliri, no? So marami kasing nagsasabi-sabi kung ano daw yung dot, ano daw yung dot, no? Ganito lang yung mga kuha, no? Kasi may foot din dito. Mayroon ding paa, no? Ayan mga kuha, oh. Paring yan. At may dot yan, no? May dot. Tapos may dot din yan dito mga kuha. Ayan. So dito talaga yung tunnel. Nandito yung tinakpan nila na tunnel. Pero nalukit na natin yung sekreto na sinasabi nilang heart. Malapit sa tubig. Maliit na puso, no? Yun mga kakuha, ang aral natin ngayon kung paano hanapin yung mga ganitong uh, sign. Kasi yung mga bilog-bilog na yan, marami kayong pinapakita sa akin kung paano hanapin, saan hanapin. Ito, ito yung magandang explanation ko sa inyo. Itong That uh, bilog-bilog na yan na nakikita natin o nakikita ninyo dyan sa inyo, ito yung pinakamagandang eksplanasyon kung paano siya hanapin, no? Kung susundin nyo lang yung mga nasa vlog ko at yung ngayon, kung pagdudugtong-dugtungin ninyo yung ngayon at sa yung nasa vlog ko, yan, pinagdugtong lahat to, yung puso, yung tatlong magkakadikit na uh, dot, tapos yung dalawang magkahiwalay na item, tapos yung paa, tapos yung arrow na sinasabi ninyo kung saan hahanapin yung big item. Yan, yan mga kuha, lahat yan. Eh nandun sa nakaraan kong vlog, ito parang kinumplito niya, pero mayroon pa itong isa. Pero sa susunod na naman ang isa na yon mga kakuha. So yun muna sa ngayong araw na to. At magkita-kita tayo muli mamaya.
Yun na nga mga kakuha, no? So nalocate natin at saka nakita natin na tama talaga yung sign na nire-read natin papunta doon sa kabilang sign kung ano naman yung aabutan natin. So doon pa lang mga kakuha, kahit na wala tayong gamit, mayroon fifty fifty na mayroon talagang nilagay doon. So kapag ka malukit pa natin yun, no, sana, no, kakausapin ko yung may-ari ng lupa na yun. Kung malukit pa natin yun, so nasa eighty percent na ang pag-asa natin na makakuha na naman doon. So sasabihin ko namin yan sa boss ko. So, yun nga mga kakuha, no. Napakagaling ninyo. <laughs> So, eto, shoutout tayo sa mga kakuha natin, no. Shoutout kay Munit Sambo, Eric Du, pare, kamusta ka na? So, kay John Ray Ibanez, no, taga ano yan, taga Negros, no, malamang mamamasyal ako dyan sa'yo, pare, mga next year. So, ito, si Juan Buntilao at saka si sa mga hunter, Pacific Hunter, no, shout out sa inyo dyan. So, doon magtatapos yung vlog natin ngayong araw na to, mga kakuha. At sana napulutan ninyo ng aral ang aking video ngayon. At mai uh, apply ninyo dun sa area ninyo kapag nakakita kayong ganun, no? So, ito ang inyong Kuya Cecil, Kuya Sudan. Adios, amigo.